Panoorin nyo to. Sino nakatikim na dito nito? Ayan, isinalang sa apoy yung mga buko para uminit yung sabaw. Ayan, tingnan nyo yung ginagawa ni Kuya. Ayan, gumamit siya ng basahan kasi mainit nga yung buko. Ayan, sumisingaw pa yung init, oh. Ayan, pwedeng business idea din to. Wala pang gumagawa nito dito sa Pinas. Ano kaya ang lasa nito? Mainit na sabaw ng buko. Tapos may nilagay na syrup. Ano kaya yun? Parang sugar siguro yun. Tapos, ayan, nilagyan ng condensed milk. Sarap. Nakatikim na ba kayo ng mainit na para siyang siguro gatas na mainit? Ayan. Tapos, isa-serve na ni ate. Mukhang nakakatakam. Maaari natin itong i-try. I-try nga natin dito ito. Ayan, tapos kinuha na yung coconut meat. Ang sarap. Mainit na sabaw ng buko. Ano kaya ang lasa nito?